Let's go ikot. Ikot. Doon maganda oh. Bago. Hmm. It's very nice the kalatsutsi.
Ikaw ang paborito kong desisyon. Sana all dinidiligan. Video mo, Ses.
<laughs> Buang nga ka dire. Sana all dinidiligan.
Sana all dinidiligan.
<laughs> Yung nag-video walang dilig na. <laughs> Seven years na walang dilig yung nag-video. Yan na.
Sana all dinidiligan.
Diba?
Kami tuyot na tuyot na. My God!
<laughs> Oh, lasinggero ka ba? Ikot kami. Uy, nasaan na ba yun yung yung i-message ko? Bo. Ikot kami sa baluarte nila. Maganda sa Kalatsutsi ang humot. Di ba yan ang ano sa graduation, day? Hmm. Yan, day, yan. Passion ka dyan. <laughs> Maganda talaga sa likod, no? Yung init. Ay, andyan pala si... Andyan. Yung mga bangka na yan, ibenta namin yan, bayad utang. Naan, sir? Wala! Daming, daming bunga ng lemon sa asyenda namin.
Ano yun, Teo? Yung ano na yan, te?
Ano yan? Mangga kalatsutsi. Uy, mangga yan!
Ano? Ito, mangga, di ba?
Yan, mangga, oh.
Ito, Teo, yun, yung may pula na yun. Yung bunga.
Ano ba yung pangalan nun? Eh, ay, Roman.
Oh.
Hmm, Roman.
Pomegranate? Na?
Hmm. Ang syuta ko, putot kaayo. <laughs> Tata, adto na ta. Biyon ta dito. Tana, tara. Mama.
Malapit na ito sa pitasin.
Wala na doon. Mayroong malunggay at saka yung ano. Yeah.
Sino, i-video mo na, Ses. Tara pa ako.
Sige. One, two, tang, tang, tang. Three, four, tong, tong, tong. <laughs> Maganda yung backup dancer ko kagabi. Oh, yan oh. Yan ang backup dancer ko gabi. Gusto ngayon ah.
<laughs> Yung pagod ka, yung pagod ka maghapon.
Ikot.
<laughs>
<laughs> Sakit yung dito ko. Hi, Day. Wash out. Halika.
Taro ba? Taro.
Day.
No, only like this.
Ikot muna kami kasi hindi na mainit.
Pwede na kunti.
Ha?
Kasi ganun niya yung camera.
Buang man siya, Day.
Only like this. No, that go, but beach, nice. Ha? Nice. Beach? La, hada mini baba.
No, no, mini coming. But then Back. He coming nice camera.
Oh, si, si, si. How Taro? Taro nice!
Understand?
Camera girl!
Ah, okay.
Yala.
Sige, start, start.
Start! Sama <laughs> Dito sana yun, day, oh. Dito sa poder ba?
Ha?
Eh. Ganon. Ay.
I want to Sabah.
Nalago.
Yala kali baba isipog. But, no, no, no. Yala, ikot muna tayo, day.
Tara na.
<laughs> Yala, Taro, ikot. Ay, Taro. Ayan mo na yung shota mo yan, Taro. X lang yan. <laughs>
Tamang libog lang yan, wala na.
Oo. Tamba lang yan sa mga time pass. Uh, may time pass lang yan. Buti pa, mag-exercise ka. Para wala bilbil mo. Ay. <laughs>
Sa, sa akin kasi tayo nagpabunot ako ng ngipin, nagdali pa ako nag ano.
Napabunot ang ngipin?
Oo, dito sa wisdom tooth ko.
Ah, kalampis. Ay. Wow. Ganda dito itumbling, oh.
Basa man eh.
O gani. Tumbling-tumbling ka din. Ayun, pinatay na niya. Buti pa, pinatayan na niya yung diniligan niya. Eh kami sana ang susunod diligan mo dyan. Ayun. Mayroon na naman, day, oh. Mayroon na naman.
Ano mo ikot tayo, te?
Ikot ganun. Taro. Ay, buntis ka ba ba?
<laughs> Para madali ka ma maanak, ma maglabas yung anak ko ba?
<laughs> Taro.
Ha?
Taro, pagdali. Ay. <laughs>
You need to walk because your baby coming alatun.
Ah, S M going nice.
Dali. Ano gulsidi? Taro, ay. Huwag mo akong iwanan. Don, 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 iwan, iwan me.
I go running, but the beach I show you video, okay? On video, okay?
<laughs> Taro, jud ba? <laughs> Okay. Ala, tuwa na sayaw na. <laughs> Okay. Okay man si Taro kay ni Kuanday, magsabay man yan. Magsabay man yan si Taro.
Allah, you eh?
<laughs> Nandoon pa talaga ako. Ala, huy, huy, ala.
My face.
Paningot na ako.
Ah, running nice, that.
Ah, wow.
But then working, working, but then Sabah nice.
Yeah, yeah.
Yeah?
Yeah.
Oh, oh. Ang ganda na.
<laughs> Animal nito.
Shinu?
Yati.
Yeah, so yeah, wait, wait.
Si, si, si. <laughs>
Wait, wait, wait.
Na only me na filter.
Ah.
<laughs> Yung ganda-ganda ko sarili mo.
You send me my number, okay? WhatsApp.
Yawas ka. Elna.
<laughs> Nice, Hada.
Ay.
Hada send, okay?
Ay, ikot lang kami guys para may
Ekot lang kami koy gaday.
Ikot lang kami hanggang sa paikutin lang kami ng
tingnan mo ah, what time.
I don't know, Shunogul. <laughs>
Guys, time, time.
Hi guys.
Minuto, minuto. Hada, how many minutes?
Three minutes.
Ay, no enough yala. Plajum thirteen. Oh, paningot na ang bugan. La, nice ba?
sa ate ano oh, sa ate Lisa Ling, edit ko yung video niya.
You me running?
Anong in-edit mo dai? Ah, saan ka nag-edit?
You me running inside show you video?
TikTok.
Ah, ah, sa TikTok lang ka nag-edit?
Uh, beach, beach.
Oo.
Yalla.
Akala ko mayroon kang in-install na editor.
Yalla. Video. I mean, Mary go running beach. You video one, okay?
Sino, sino?
Allah, shuno, shuno, video.
Darna! Video, video, video.
Okay?
Dagiga, dagiga, I will search.
Wait, wait, beach side show you coming nice back.
Ah, Darna!
Okay?
Sakit ang paa ko.
Shunu, wait, wait.
I need, I need the,
Sound.
like, like the, the, the sound, like the sound.
Okay? Ha, ha, okay.
Anything?
Hala.
Anything, huh?
Uy, nandito man si Baba.
Is it, is it?
Baba si, Baba si.
No, no.
Baba.
Eh, another.
Baba, Baba.
No.
Baba.
Baba, ako.
Hmm.
Na, ada, ada. Another boy.
Oh.
Yeah, is it, is it running? What is coming?
Yala. Yala, day.
Okay? Okay? Yeah.
Yala, day. Down.
It's show you going, but then coming.
Oh, kami?
Huh, but then show you go, show.
Nang aso talaga.
If there video, I say now.
Hi, day. Come. Nindot ang ko na, oh.
Dali lang naman ako mapawisan ba?
Ay, nindot pawisan pa. Gab kagabi sus, nagandahan ko nagtingin sa'yo eh.
Ha?
Nagandahan ko nagtingin sa'yo. Grabing pawis mo.
Ganyan ako, te, pag na mag-exercise ako, te.
Ay, maganda yan, day. Ano ka, excellent ka. Ala, day, andyan, day. Oh, yung ko, yung ko, kamote tops, day.
Ha?
Gusto ko.
Ano? Yun?
Yung gusto ko yung pula.
Ano yan?
Kamote tops yan, oh.
Ano ka mo, tita?
Yan, oh.
Para saan yan?
Ay, masarap yan kainin para sa dugo.
Oh, pwede magkuha dyan?
Pwede kaya? Pwede siguro. Ay, ito lang naman, oh.
Mga talbos lang naman, di ba?
Ay, gahi. Oh, talbos lang.
Ano ito lagain mo? Te, wala kang okra, te?
Oo. Oo.
May okra ka?
Ay, wala dito. Mangawat kami ng talbos. Kamote.
Nagbig Nagpaalam kami sa may ano.
Kami mangawat ng talbos. Hindi, hindi man yan maano kasi maganda yan, masarap yan dahil. Masarap yung puti o yung pula.
Ah, ano ba ito? Baka ano ito, te? Ano to?
Hindi, talbos yan.
Langaw to? Langaw to?
O, langaw yan, langaw.
Akala ko ano yung...
Talbos yan, day. Kunin mo, day.
Nagpaalam po kami, ha?
Mayroon pa akong do ano doon.
Uy, sabihin mo, nagpaalam ako sa may ano.
Na <laughs> Nagpaalam kami dito sa may ano. Hmm.
Hindi ito makapatay, sis?
Ayan. Di ay! Patay ka ngayon. Maganda man to, kukunan ng ganon para mag-ano siya.
Hindi ka naman buntis, di ba? May regla pa naman ako, di ba? Wala mag ano may regla, di ba?
Di ay.
Patapos naman na din.
Nangawat kami ng talbos.
Ipicturan mo nga ako dito, te.
Aga na.
Na, oh, ang ganda niya, oh.
Teka, ah, ilagay ko muna dito.
Lagkit.
Ikot pa tayo, hindi na. Gusto ko maligo.
Pwede dito, dito.
Oh.
Oh, mamaya na ako sa gabi. Pagtapos na ng mga ano.
Hi, Day. Kawat na kami, Day.
Nagpaalam, nagpaalam kami sa dahon.
Nagpaalam kami, Day. Ito.
Ha? Ano, sis?
Ayan na. Dito kami sa taas. Ayan, init sobra na, guys. Sarap na din ulit lumangoy. Dito tayo sa harap. Ay, kasi pauwi na kami. Pauwi na kami, guys. Oh, ang daming tae dito sa ibon. Ayan. Ay, maligo si Masen. Saan man kami maligo? Maligo pala yung anak ni lalaki, ni amo. Ayan guys, nasa taas kami. Nasa taas. Yan o, daming eh. Hindi ko nalinisan. Ay, Diyos ko Lord. Dito oh. Dami oh, dumi. Ayan, sarap na maligo. Init na. Super init. Ayan. Kasi pauwi na kami. Pauwi.
Pauwi na kami. Uy. Andun na sila sa kanya na. Ah, ayan na. Pauwi na yung mga tao. Ayun, naglagay na ng ano. Ayan na. Naglagay na ng mga gamit. Sobrang init. Init, init. Ano sa Sumo. Sobrang init. Yan na guys. Babo na. Ay, grabing init.
Bell. Also don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching my video.